Wala.
Hmm, ahas ah.
Last. Usog.
two zero.
Lo.
Hinahangin.
Ako na nga.
<laughs>
Galing.
Ay! Ako na kumuha. Akala ko nahulog. Hmm, malakas pa.
Oh, mapakan niya, may tanim yan.
Usog ka sa bill.
Mahangin kasi rito.
Yun na.
Through other tampol.
Ako kasi babalatan.
Malakas pa.
Hmm, nagasgas.
Hindi.
Galing ah. Galing ni ate ah.
Kaya hindi ko kaya.
Galing ni ate Trisha ah.
Through other tampol.
Uh.
Sa?
Dami.
Anong damit yan?
Kakasalito. Tapos.
Shopee mo.
Ako na nga. Last. Mm, mm. Ako na. Last ka na yun. Last. Ako na.
<laughs> Malapit ka na.
Yeah!
Oo, oo, oo.
Yeah! Isa pa! Isa pa! Mura!
Hmm, malakas pa. Huh? Ay.
Ay, kutin mo?
Taas, yan.
Oh, dahan-dahan.
Ano yung daan doon ay kadampa.
Oo.
Ay, uy, yay!
Parang matigas yung kon mo.
Huwag na hulog yan.
Habol.
Ka dyan. Kukunin ko.
Kung matigas.
No.
Saan ko yung sa inyo? Lambot.
Oh.
Go.
Lakas ng tunog.
Go! Go!
Smash gusto mo.
Smash.
Mamaya.
Oh, ang galing si Ate Trisha, oh. Tumama.
Smash.
Ang galing ka na.
Ang galing na siya, ah.
Pag natalo mo si Kuya Gabi, ma, nanalo ka dyan.
Hmm.
Hindi ko matatalo dyan.
Champion.
Gagaling ka rin, Sabel.
Ano?
Ah.
Sukli dun ni matamang ko dun.
Sabel, magiging noob ako at saka italo mo ako, okay? Ako magtapon.
Oh.
Okay? Mababaw lang, ganito. Ganon. Okay? Tam Sabel, first, turuan kita.
Hmm.
Ampi, shatter.
Kung tinapon mo, ganon. Pero, tamaan mo.
Uy.
Ganon.
Hmm, ganon.
Ganon.
Try mo.
<laughs> Tinamaan niya yung ulo niya.
Sabel, taas mo na at saka ganon. Sabel.
Ganito, ganito, oh.
Sabel, hawakin mo yung shutter.
Girl!
Sabel. Sabel, lagyan mo ito dito. Sabel, Sabel. Sabel, hawakin mo yung yan dito. Dito. At saka kung hahawak mo yung shuttlecock, taas mo, at saka ganon.
Taas mo.
Ganito, Sabel, oh. Ganon. Per mataas.
Oh, ganon. <laughs>
Ganon.
Oh, yun.
Ganon.
Ganon, nakuha ko yun.
Yeah!
Goes.
Isa pa.
Yeah. Try mo ulit.
Itaas mo yung kwan.
Taas mo, ganon. Mas mataas?
Tuloy-tuloy atras konti.
Oh.
Hmm. Oh, di tinamaan mo sa likod.
Eh, ganon. Pero wag mo sa likod.
Oh.
<laughs>
Ganito lang, oh.
Tignan mo sa kalaban ni harap mo.
Okay.
Ah.
Ganon.
Oh.
Very good.
Oh.
Ngayon, laban na lang tayo.
Trial.
Nababa ko? Oh, kunin mo.
Oh. Mahirap kalaban.
Doon na lang. Huliin mo.
Walang smash. Para tuloy-tuloy.
Lo, huliin mo ito sa bell, okay? Ay, nahulog.
But,
Ganito sa bell, oh. Ganon.
Oh, tabi kayo, may bisikleta.
Kailangan mo itaas. Okay, akin na. Wait lang, try ko.
Tabi muna kayo, Isabel, may bisikleta.
Ganon.
Tabi muna.
Kanino ito?
akin.
Ate!
Sabi ng tabi eh.
Isabel!
Bye.
Kayo ah, di kayo nakikinig ah.
Galing. Ito tayo.
Tinapon ni Isabel yung shuttlecock sa daan.
Eh.
Uwi na tayo. Uwi na tayo.
Kuya ka?
Ayoko.
Tara na.
Hmm.
Tara.
Ayoko.
Tara na, tara na.
Okay. Mm, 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 mm.
Hmm. Kum.
Let's go na.
Ganon!
Sa bahay na lang kayo mag-badminton.
One.
Hmm, boring doon.
Boring. O, dito ka na. Maiwan ka na. Dito, doon kami.
Maiwan ka na dito.
Huwag ka na sabi. Tago mo. Dito sa
Tago nyo muna yan sa lagayan.
Kuya Chabi.
Itago mo yun sa inyo.
Sa inyo to.
Andun yan.
Di ba sabi ko, ano, pahiram?
Hmm. Ikaw yung mag-ano. Hindi yan.
Hindi mo ano natin.
Andi. Tati, nonting kaya ito dyan. Kapatiran ako. Papa. Dito pa. Ah, bilangin mo. Diyan. Pa ulit ulit sa dito.
Yeah. Alam mo kung kay Nino yung tubig yan? Kay Nino.
Max.
Oh, let's go, let's go.
Sa amin.
Halika na. Yung gamit niyo dun yung cellphone.
<laughs> Halika na, ah. Atira mo mga cellphone mo.
Yung mga basura nyo, dali nyo.
Dito ay, tingnan mo, ang ganda.
May plastic parang ganito.
Mm, ganda ng kinuha ni, ano?
<laughs> Ako.
Sunset. Let's go. Kanino basura yon? Huwag niyong iwan.
Hindi mo yung basura mo to.
Sa'yo, Tito ay.
Kunin nyo.
Tapos kay ate. Tito.
Kunin nyo, kunin nyo.
Kunin mo yung basura mo dun ah.
Huwag kayong mag-iwan ng basura.
Di mo na nga sabi. Mm-mm. Mm-mm. Ate, send mo sa
Ang kasama ko sabi.
Uh.
Send mo sa akin yan ko sa'yo.
Kuya, saan? Yeah.
Ito.
No. Hmm.
Gusto mo din ito?
Okay, let's go.
Dito ako sa likod. Sige, send ko.
Ay. Sabi.
Ay, ligan ka pa ilong ko.
Para biitan na napigar ka palarang kalasi.
Di ba?
Huwag ganun. No, atong ba lima man na yun, atong ba ka pati, pati motor.
Kinabi ka. Nya kagi.
Ah, C four.
Nang nya nang nya kira to to kagi. May
Ni, kay stand no manay no, imarap di manay atong baka.
Halika na.
Pati motor.
Saan ako sasakay?
Doon sa loob.
No. Malaki ako.
Pasok tayong dalawa. Let's go.
Inubos na yun.
<laughs>
Sino? Okay lang.
Hmm, pasok na kayo doon sa bel.
Ang
Mahulog ka dyan.
ang hindi, hawak.
Hmm.
Ha, yakap ka kay Tito Ichiren.
Sige, hindi tayo alis hanggat, hanggat nandiyan ka.
Okay.
Pasok, pasok, pasok.
Papa, oh, tubig. Dali.
Tubig daw.
Nainom na ako.
Tubig. Dito ay bigyan mo kay Kuya Quatro.
Ikaw na, Bella.
Akin na. Dito ay please. Thank you.
Okay, let's go.
Hanggang video!
Bye,
Yeah. Parang umuulan na.
Opo.
Parang hindi na mainit. Pag malamig na, alis na agad. <laughs>
Mm.
Ah. Hi, Tito Apo!
Bro! Manay, karsada. Hoy.
Hi! Hi, Paloma! Hi, Paloma!
Ha? Sabado, labi. Kabayag ni tayo la. Checho. <laughs> Kablaga ka. <laughs> Supa ka na si Ren?
Alangan naman, ah, alangan kinin ta kani, abalan ta kani,
Pantag, pa, kimo?
Nyakar ko na
Ah.
Alangan abalan ta kani eh.
Ah, di yung tagay ta.
Tawagin la bago ko nalis.
Ah, siya narak ko nita na si. Siya, siya, siya ang paway ko, wala na, tapi ko.
Gani. Nakapurat tan eh.
Oh.
Nakapurat tan tira.
Oh. Ay, piga-piga, miss. Hindi na si Raya, tabla na raraya, da papansin ni Raya ko.
Balot ka, wala trabaho ba? Ano?